Two balls, two buya.
Tubol, tubol, tubuya, tubula. Anong yung pinagagawa pag-wish?
Kain na para tulungan si Coach. Pagod ka naman. Para madaling araw hindi na siya magpain. Kain na lang.
Yun, tama yun.
Tapos yung kamera namin magtulong doon magbatak.
Tama yun.
Yo!
Ang maganda pala ng isda dito. Yung harabas.
50 milya.
50 milyas mga harabas.
50 milya, tinakbo. Tapos ganun lang nahuli.
Sinlayo na ng buron.
Ano kaya? Anong mayroon?
Parang buya na naman.
Thanks, G. Lakas ng pakiramdam.
Nararamdaman ko.
<laughs>
Kasi ano bilang ko ng kawil eh. Ito yung bilang ko ang kawil.
Talagang magaling ka. Thanks, G.
Ha?
Talagang magaling ka.
Buya talaga yan.
Puro na?
Murara.
Ano mga harabas, kape?
Pamiling to sing.
Kape kayo, kape?
Boy, Ranger po di ay.
Kape?
Tapos lang kain. <laughs>
Tapos lang kain, Brad.
Ay, punong-puno yung ano yun, thermos. Para wala antok.
Walang tulugan to, mga huli tayo.
Walang tulugan to. Wala tayong huli.
Kung may huli tayo, ay
Pwede matulog.
hindi na matulog. Hindi na matulog. Ang balda. <laughs>
Bukas, ano ka kaya?
Thanks! Ano yun? Ano yun? Ano? Likod, dito sa likod.
Naku po! <laughs> Ito pa lang ang una. Tatlong buya na mga harabas. Mga harabas! Tatlong buya na yung nababatak namin. Yan pa lang ang uli.
Walang tulugan talaga to?
Oo.
Thanks, G! Thanks, G!
Naku! Tatlong buya ko na.
Thanks!
Baliwala sana Pengs G. Umidawi.
Oh, wala ba mga ganyan?
Wala pa laman dyan.
Yun! Yun!
Apat na buya.
Pailan, pailan?
Pang-apat.
Kalahati na.
Kalahati na. Anim lang ba yun, Brad?
Hmm?
Anim?
Pito.
Ito. Wala akong nakikita. Bagong ulit lang, Brad.
Ganyan sana eh.
Ano sana lahat? Yun!
Yun!
Ay, wala nang ano.
Inasuhan ko si lalim.
Suwang na sa ilalim. Sinipsip. Roy.
Ano?
Aloy.
Kini bro.
Aray.
Wala na laman, mga karabas.
Ano, sinipsip na.
Bilis malubat ng tao to, pag ganito.
Eh.
Uy! Malaki!
Yun!
Uy! <laughs>
<laughs> Ganyan sana.
Pulang-pulang labi.
Yan, oh.
Sana.
Yun.
Uy! Uy!
May nakikita ko, Brad.
Yun!
Yun! Parang gapaywatig, Brad.
Meron din siguro to.
Sa, ano, mga pang madaling araw talaga ang area, Brad.
Maya.
Oh, ay.
Oo.
Sabi ko na eh.
Niyakap niyang bato, di.
Yakap niya.
Magsama sila.
Yun.
Yun, malaki nga pala, Brad.
Yon.
Parang huli lang sa mais na puti ah.
Ha?
Parang huli sa isang puti.
<laughs>
Up.
Up! Neutral. Up.
Aray!
Dalawa nga. <laughs>
Ano sabi ko, dalawa?
Pag-west, tapusin mo na. <laughs>
<laughs> Pagtapos mo dyan mag-west, meron ka pa dito sensayin. <laughs> Ano, sagot na ng Pings dito to?
Ayaw mo magbira ng buya, diyan ang gusto mo ah. Yan, diyan ka.
<laughs> Ah, pamili ka ha?
Yung ayaw mo magbira ng buya, diyan ang gusto mo, diyan ka.
<laughs> Yun!
Yun!
<laughs> Sana, Brad?
Yan talaga.
Ano yan? Bato is yan.
Bato is.
Bato is na?
Bato is to eh.
Bato is.
Ito, bato-bato.
Yan talaga, bato-bato.
<laughs>
Yan, bato-bato.
<laughs> Bato-bato.
May pa bato is pa yun, oh.
Brad, parang buya na naman.
Hindi ka nagkakamali.
Wala ba? Take. Huwag mong pangarapin buya. Isda, pangarapin mo.
Di, pag may buya, mayroon isda yan.
Ang nagwagi!
Ay! <laughs> Thanks, G!
Idaan na lang natin sa tawa to. <laughs>
Ano lagay? Brad?
Meron.
Meron?
Hindi malalim pa. Mababaw na!
Uy!
Dapak!
Dapak. Ubos.
Ay, kinain?
Uy.
Grabe.
Ayan pala ang kapang ubos, Brad. Oh.
Bukno. Tawagin sa amin, bukno. Dapak sana.
Ubos ang buklo. Kapal. Yan pala ang gapang ano, ano? Sip ng mga laman.
Igwar ni.
Wait a minute, kap. Eh, bantay.
Yun!
Yun!
Ganyan sana oh.
Walang tama. <laughs>
Dapak.
Dabak sa karabas.
Yan sana lahat. Pulahan. Sarap pa naman yan.
Masarap na isda, yun ang unang ulamin.
Huwag. Hawa ka kay Busing.
Uy. Yun.
Yan ang ulamin natin. Ganyan.
Yun.
Yan.
Yan mga ganyan. Isda lang ulamin natin. Pero kung ilang pula, ay huwag.
Thanks.
Yun. <laughs>
Lagot, Brad.
Lagot.
Yun.
Bato is eh.
Bato is. Tap! Atak! Oh, huli! Laki!
Huli. Pero hindi kulong.
Huli, pero di kulong. Tapos na, Tanay?
Oh, yung kapya.
Eh. Ha?
Update.
Update na? Ganyan talaga, Brad. Pag wala ulay, update yan. Pero kung kita mo tayo puno na to, kahit update na yan, bali, wala yan.
No.
Bago.
Tigil.
Uy.
Eh, bago.
Ha?
What is? Oops.
Naroon na siya. Naririto na ako. Kangkong.
Piki ako dun ah.
Kangkungan pala to.
Kap, kangkungan man to, kap. <laughs>
Yan ba to? Ayan lang to.
Wala laman ang bituka. Ito lang may laman oh.
Ah. Paksiw. Antok na si Bagwis oh.
Kape, para matanggal ang antok.
Kape, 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 kape. Pengs, kape.
Paglalaban natin to.
Ay, sinabi natin kay Busing yun, hindi tayo uuwi hanggat ano.
Try lang to eh.
Yun! Yun!
Try lang.
Yun!
Try lang to mga karabas. Borang ito.
Maliliit ang isda, maliliit ang ano?
Laman.
Ha? Bakit na maliliit to? Eh, dito ko taga, ano?
Yun! Yun!
Taga Brian?
Bato!
Kaya?
Batuis! <laughs> Ay! Yun!
Yun.
Ulo na lang. Ayan, sip-sip.
Kawawa nila lang.
Grabe, oy. Saglit lang.
Ay, na ito.
Ah, yan. Isda.
Pawis! Underwater!
Isda. Brad.
Isda.
Isda.
Roger po di ay.
Roger, bahura man yan, Brad.
Urals <laughs>
Bahura. Ay, siya. Uy, oh.
Hey! Christmas tree mga karabas. Lapit ng Pasko eh. Advance Merry Christmas sa inyong lahat.
Yun. Balik na.
Nakita lang ang Christmas tree, naaalala. <laughs> Roger po di ay.
Uy. Saan ang lahat, oh. Pambiyahe. Wow.
Roger po di ay.
Yun.
Panahon ta.
Agoy!
Yeah!
Yun.
Asin pula ng aking suot.
Yan sana.
Dapat.
Nasa ulihan mga karabas ang update. <laughs>
Kape? Kape?
Yan sana.
Kape?
Oo, pati si Pings G mga karabas oh. Nagigising eh.
Pengs! Pengs, kape daw, timpla mo sila.
Eh, merong gawa sa magkahigop ng kape yan.
Kape daw sabi, tatanungin baga.
Kape oh!
Eh, meron.
Kape!
May sakit na kinatanaw.
Tapak.
Yun, ganyan sana, Brad, oh. Dapak. Yan ang mahal mga karabas.
Ah, thank you, Pings G. Uy, sabay ganun ah.
Uy! Dapak yun.
Dapak.
Kapatid. Kapatid niya, Brad. Uy!
Dapak pa rin.
Dapak pa rin.
Bahala ka magpatay. Kap, paikot-ikot natin kitang dito. Kahit padalang-dalang dapak.
Dapat. Ayos na rin. Yung sana lahat lalaki sa ano yun eh.
Mas lalong ayos.
Mas lalong mas maganda. Yun ang ano, pamaksiw.
Walang placer.
Oo, yun oh.
Uy!
Gabol. Yun. Bato is. Ay, bato M yan.
Patay, medium. <laughs>
Medium. Uy!
Wow!
Ay, siya.
May swerte rin mga karabas. Kasi kung hindi swerte yan, hindi mo mahuli yan eh.
Ay, talaga.
Kala kong isda na nahuhuli sa bunganga. Hindi pala dito. Sa pusot.
Gato pag.
Uy! Dapakon. Dapakon.
Kap, bante kap.
Wow. Bante! Bante! Yun.
Yan ang plakda.
Maganda rin pala. Dito. Talagang ano lang.
Ba, lugar-lugar. Kung kanina sa umpisa, oh. Dalang. Ulit pa. Itong kalate. Medyo kuan. Medyo goods. Uy!
Uy!
Sa 30 kawil. Nagkaroon din.
Bato M!
<laughs>
Bato M!
Kuya!
<laughs> Thanks, G!
Thank you!
Pagtira na. Tapos, laban.
Ay, thank you Lord sa aming huli.
Unang gabi.
Anak, tapos na.
Unang gabi.
Unang area.
Malaking bagay na rin po yan.
Unang laot ni Raptor.
Malinis pang isda.
So, matamlay ka ba, guys?
May nahuli ni Coach.
Ha?
May na.
Hindi na yun, no? Kaya matamlay ka?
Mangawil na lang tayo.
Mga will talaga tayo. Mga will tayo, matulog ako. <laughs> Ano, Will, kaya matulog ako? Ha?
Pwede rin.
Abante! Atak!
Ano tayo? Palit.
Saan tayo, Kap? Ang huli ni kasamang coach mga kaharabas. Oh, ayos na rin. Na rin na pahiya.
Eh, nabigo.
Rin na bigo.
<laughs> Budget ka pa.
Lugi, matchat, ha? Ganun talaga. Bagwes.
Dito maganda-gandang isda eh.
Parang maliit yata yan, bagwes.
Ha?
Dito maganda-gandang isda dito sa ano, dulo.
Parang maliit.
Ito, yung ano pala to?
Pang ano yan eh.
Export pala to.
Pang export. Ano siguro, Brad? Yeah.
Dapak.
Sama-sama mo yung dapak.
Yung pain namin mga karabas. 3 kilo ang huli namin, mga 6 na kilo. Ito yung mga ko isama mo. Yung matama. Ano ko yun isa? Yan.
Okay. Kaya mo na hugasan pag ganun mahirap yan.
Tapos ang huli namin. Wala na.
Tara na.
11.
Malalim na, dilaw pa rin.
<laughs>
Kumagawa. Yun ang isda.
Dawe? Ha?
Kalalim na, dilaw pa rin. <laughs>
Akap.
Dayo na, dilaw pa rin. <laughs>
Kalayo ang nilakbay namin.
Ano sa kap?
Siapa?
Binata.
Nata eh. Roger po di ay. <laughs>
Ano ka? Pain?
Ano? Ano kap?
Mapigi ka ka. Joke-joke lang yata.
Wow.
Binabiro ko lang kayo.
Eh, parang gano'n na.
May ganun na.
Kap.
Hmm?
Ano? Huli?
Isa. Ito nakita ko.
Abo.
Ano?
Tanggal man.
Ang galing?
Ate.
Buka ko lang sa konti.
Buwang dumalaseng. Yeah. Kulang naman.
Ha? Dito meron pa dito?
Kumain?
Oo.
Marami pa yan, ah?
Dito lang yan.
10.
Sakto yan ito dito ang akin.
Yeah.
Takot nila pag mga
Hoy. Saan malanganin kap?
Ilan ang bro natin dyan?
Krudo marami.
Langanin.
Yelo ba? Magandang umaga mga karabas. Tapos na ang pangalawang kitang. Yariyan na lang. Siyempre, matutulog muna kahit saglit. Pahinga din ng konti. Yun.
Ay, malayo, malayo sa akin. Pag maganyan ka, ilapit mo sa akin. Di ba, Kap?
Bonbon pa, oy! <laughs>
Ah.
Oy! <laughs> Jutak radan!
Ano balita, Miss J?
Wala.
Wala?